Ha! Ang gulo-gulo ng bahay. Oh, ha. Ang gulo-gulo. Ayan ang aking isda. Ito yung na-pick up ko kaninang maga. Ayan. Tapos may iba pa. Ayan lang nandyan sa lamisa. Itong bulaklak na to mabaho. Kaya tinanggal ko to sa aking... Doon ko to nilagay sa kwarto ko eh. Ito, maamoy. Kaya tinanggal ko sa kwarto. Ayan. Ito yung na-pick up ko kanina. Hindi ko makakainin to. Kasi matamis. Ayaw ko. Ayan. Meron akong panotsa. Ayan. Oh. Panotsa ko galing Pilipinas. Dala-dala ko yan. Kinakain ko unti-unti. Gamot daw yan sa Hepa B. Ayan. May flower pa dyan. Ito ay galing sa aking my love. Ha! No, it's not my love. Galing yan sa work. Wala tayong my love ngayon. Walang my love. Masama yun. Masama yun. Ayan ang gulo-gulo ng lamisa. Meron akong, ayan, itong corona na to, akin na itanim. Uh, may pinya ako. That's three dollars. Pinya. Itong baonan ko, maraming nagkagusto nito. Nagtatanong kung saan ko binili. Sabi ko sa Pilipinas. Gustong gusto nila yung baonan na yan. And then, dito, ang aking mga flowers. Ayan. Iba-iba ang kulay ito. Ayan. Binili ko yan sa ano eh. Binili ko yan dun sa, saan ba yun? Ayan. Aray, ako'y napaso. Saan na ba yun? Sakit. Ano bang magandang ilagay sa paso? Dumikit ako sa sa kaldero. My God. Ayan, madilim na. Mga seven o'clock. Kanina six o'clock. Uh, maliwanag pa. Madilim na. Oh, madilim na. Madilim na sa labas. Hindi nyo makita. Nakikita din sa loob. Ang... Um, ito lang, nawawala lang ang aking stress pag may nakita akong bulaklak at mga halaman sa loob ng bahay. Ayan, ako yung nagluluto. Magluluto ako ng mais. Kumulo na. Ayan, ang gulo ng bahay. Galing kasi sa trabaho. Tingnan mo, ang lamisa. Wow, parang disaster. Ang, ang lamisa. Oh my God. Pagod na, kapoy na, kapoy gikan sa trabaho. Kaya, ito yun ang aking sinigang. Yan ang baon ko kanina. Ayan, ako'y maglalagay na ng... Saan na yun? Ako'y lalagyan ko na ng mais yan. Kumukulo ng ano. Kumukulo na yung... May iba akong kaldero, pero ito yung nasanayan ko magluto ng ano na. Oh, ang dumi-dumi na. Hindi ko napaputi. Matanda na siya. Ito yung nasanayan ko sa inga ng ano.
Ng mais. Ito ang aking mais. Konti na lang ang aking mais. Ako'y mag-grocery na naman next week maybe. O maybe tomorrow. Ayan, aking babaunin bukas. Sunday, may pasok ako. Kanina sa, kanina may pasok din ako. Today is Saturday. Ayan. Lumabas ako ng four, nag-clock out ako ng four thirty-seven. Ayan, four thirty-seven, nag-clock out kasi nag-in ako ng... Okay, kailangan pag ilagay mo siya, kulo na yung tubig. Ito, ilalagay ko na yung mais. Kailangan haluin mo siya kasi magbubuo yan. Isa pa. Oh my God! Natapon! Ayan. Kalahati pa kasi maraming sabaw. Oy, more than kalahati ah. Oh, maybe tama na yun. Late ako pumasok kanina, mga eight forty-seven. Kasi nag-pick up pa ako ng free na food. Libreng pagkain. Marami akong mga kalderong matino-tino ang kulay, pero dito ako nasanay. Ayan, nasanay ko. Gusto kong medyo maraming sabaw para pag lumamig siya, hindi pa rin siya matigas. Ayan. Yung iba, yung kakilala ko, nilalagyan niya ng butter para daw malambot. Pero ayaw ko kasi yung butter eh. Halo-haloin mo lang siya hanggang sa hanggang sa umano siya. Ganyan magsaing ng bigas na corn. Haluin mo siya para hindi siya magbuo. Lalo na bagong lagay. Bagong lagay ng rice corn. Ayan, medyo paano na siya, pa, patuyo na siya. Pero pwede mo rin siyang iwan, iwanan mga ilang minutes. Pahinaan ko lang yung apoy kasi nagpuputok-putok. Oh my God. Eh, ako'y dumikit nga dyan. Ayan, namumula na oh. Ayan oh, namumula na. Ang sakit. Eh, hindi pa masyado yan. Sakit, ang sakit. Dumikit ako dyan. Ayan.
Bukas, work ko all the way hanggang sa Monday. Monday hanggang Friday. No, Monday hanggang Thursday. I off Friday and Saturday, Sunday next week. Aw, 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 pumutok nga. Kailangan mahina lang ang apoy. Nako, baka matigas pa ito. Ah, tama lang. Tama lang siguro. Mahinang apoy lang para hindi siya masunog. Ayan. Up! Pumutok. Nawala tuloy. Mahina lang para hindi siya magtutong. Oo. There. Ayan ang pagkain ng aking pusa. Lagi kong binibigyan sila ng pagkain, pati sa labas. Pinapalabas ko lang sila pag umalis na ako papuntang work sa umaga. Pagdating ko, sasalubong na sa akin yan, yung dalawa kong pusa, si Plap Plap at saka si Floor Floor. Sasalubong na sa akin yan kasi alam nila may pagkain ako. Kasi kahapon, kahapon off ko, paglabas ko, may pinatay silang daga, malaking daga, doon sa front yard. Kaya, naki, may pakinabang din ako sa kanila, di ba? And then, yung maka, nakaraang buwan, ilang buwan nakaraan na, ang pinatay naman nila is um, snake. Yung ahas, yung ahas pinatay nila dyan sa front yard din. Alam mo kung ano ang inano nila? Ang ang dinurog nila yung ulo. Yung yung ulo ang dinurog nila, ulo ng ulo ng ng ahas. Pinost ko yun eh, pinost ko. And kahapon, ang ulo ng daga din ang il, ang kanilang dinurog. Kaya namatay ang pal ay palaka. Kawawang ah, kawawang daga. Ayan ang daga, malaking daga. Mabuti na lang pinatay nila. Hindi nila kinain, nakita ko eh. Ayan. Ayan siya, si Floor Floor. Ah, nilagyan ko ng box dyan kasi yung, yung sofa ko. Yung sofa ko, nilagyan ko ng sapin kasi dyan sila natutulog. Pero yung sapin na yan, yan ang binabalot ko. Binalot ko sa papaya nung taglamig. Ayan, kaya hindi na yan ginagamit. Kaya sinapin ko na lang dyan para sa pusa. Hindi nila anuhin yung sopa. Pero ano na yan. Ayan, si Floor Floor.
Floor, floor. Dito naman si Plap Plap. <laughs> Hindi makita yung puti na yan. Plap Plap! Ang dilim-dilim, Plap Plap ah. Bakit ka nandyan? Ah, ang liit lang nakita eh. Hindi pa ako nakabihis kasi pumunta ako sa aking kaibigan. Kaibigan ko, paglabas ko sa work, ayan, uh, pumunta ako sa kanila. Dumiretso ako. And then, binigyan ako ng ng gulay, ginataang gulay. Ayan ang iyo. Ay! Oh my God, hindi ko inano yung kanin. Hindi ko inon. Nagsaing nga ako kasi hapunan, hindi ko inon eh. Tingnan natin ang nilutong bigas na mais. Ayan. Kailangan haluin siya kasi may tubig-tubig pa sa gilid. Ayan, pwede na. Kailangan. Tatakpan ko na yan para painin na lang siya, painin. Painin na lang. Tingnan ko nga kung matigas pa. Okay na siya siguro. Pwede na siguro yan. Hindi ko nadagdagan ng tubig. Namatay na naman. Dahan-dahan lang. Ayan. Mm-hmm. Okay. Bye-bye muna. Bye-bye for now. Bye-bye mga ka-F B. Kasi ako'y magliligpit sa aking lamesa. Ayan. Liligpit ko ang gulo. Okay, bye-bye. Bye-bye for now.